At ayan na mga kaswabe, syempre sira ang aking relo. Syempre anim na taon na rin nagpinagsamahan namin ang relo na to kaya hindi ko mabitawan. Ayan, pinaayos ko kay tatay. At ayan, uh, may binebenta siya dito sa may Gumaca, Quezon.
Lang yan, fifty cents watch yan, oo.
Ah, one five ito. Ang ganda.
Ito, one thousand.
Yan, one thousand.
Ito, one five din, swatch.
Et, ito one five din. Swatch.
Oo.
At ang mga oras na yan, Paps, binaklas na ni tatay yung relo ko. Talagang sana naman maayos pa. Lumalaylay na yung mga kamay ng relo ko kaya talagang pinilit ko i-survive kasi sayang eh, malaking pinagsamahan namin.
Ganda ng Ray-Ban mo na tayo na to ah.
Loko lang yan.
Ah, local lang ba yan?
But I hope I find the answers somewhere down the road. Gotta keep moving on, 'cause yesterday's gone.
At ayan mga paps, napapansin ko nga talagang napakahusay ni tatay gumawa ng relo. Siguro matagal na rin talaga siyang gumagawa ng relo. At nung interview ko nga siya, dekada na rin talaga, ilang dekada na rin siya nagtatrabaho rito sa paggawaan ng relo. Talagang sanay na sanay na siya. At syempre, naaawa rin naman ako, may katandaan na rin si tatay. Nung tinanong ko, nasa seventy years old na raw si tatay, pero talagang alam mo yun, puspusan pa rin ang pagtatrabaho niya. At yung mga time na yan, talagang kinakabit na niya yung mga kamay ng aking relo at sana naman maayos. Shoutout kay tatay, talaga namang napakasipag. Ayan o.
So damn tired,
Sabi ko isang libo.
I could use a sign, something simple to know I'm not alone. So I pray I'm on the right path, 'cause where I'm going I
At ng mga oras na yan mga paps, ayan, natapos na si tatay, kinakabit na lang niya, nilinisan niya yung aking relo. Talaga namang napakapulido ng gawa ni tatay. Talagang ayan, nakikita niyo, binugahan pa talaga niya para matanggal yung mga dumi. At dahan-dahan niya ikinabit dun sa aking relo.
Matagal na kayo rito tay.
Ah, tagal na.
Mga ilang taon na?
Ah, mga, mga fifty taon na dito.
fifty years. Ah. Ito yung bata pa ako, nagtitinda na kayo rito.
Oo, ano, eighteen pa lang ako nung ano.
Oh, dati dyan yung si Ninang Virgin, nung buhay pa, dyan nagtitinda sa Mercury.
Ah, oo. Ah, oo, dyan, nakain, nabili kami ulam dyan.
Oo, ako yun. Uh, alas dose twenty na tayo.
Hmm.
Alas dose twenty. twelve twenty, yan. Okay, uh, Virgin. Si Ninong Resty.
Ayan na nga mga paps, final touch na tayo. Nilinisan na ni tatay yung aking relo. Ayan, naikabit na niya na maayos yung mga kamay. Ang tagal din namin nagsama ng relo na to kaya hindi ko mabitawan. Parang relasyon lang, di ba? Ayan, may hugot lang. Ayan, salamat tatay.
Pasensya ka na tay, yan lang ang kaya ko.
Ay, dami na nga nito.
Ayos po yan. Ano ang pangalan niyo tatay?
Dante, dante.
Dante. Sa shoutout kita mamaya. <laughs> Salamat to Tatay Dante sa ulitin. So ayan, at nagpagawa na tayo kay Tatay Dante. Dito yan oh. Ay. Ayan, okay na guys.